Sobrang dami. Ito na yata yung nakita kong warehouse ng mga motor dito sa buong Pilipinas na sobrang dami. So pumunta tayo dito para mag-inquire sa katingin-tingin ng mga motor dito. Kawasaki six fifty R. Parang gusto na nating iuwi ito ah. six fifty c c. Kasama ko. Ang late niya tingnan kasi sobrang dami ng motor dito. Ang bilang ko dito baka estimate siguro baka mga limang libo ng mga motor. Ang problema natin ngayon kung paano pumili, sobrang dami. <laughs> Mars, ang hirap pumili. <laughs> Grabe. Ito yata ang pinakamadaming repo na nakita ko sa pag-iikot-ikot ko. Isa siyang napakalaking warehouse na wala ka makita kundi mga motor. Kaya doon sa mga nagbabalak bumili ng motor, consider nyo ito. Punta muna kayo dito sa sa S B Financing, dito sa may uh, Mercury Avenue. Ito yung sa Libis. So ganito kadami ang mga sasakyan dito, mga motor. Mga Click, P C X, Aerox, saka Sniper. So ayan ang pinakamadami dito. So tulad na to, Click. Sobrang ganda pa oh. So ang proseso lang dito, pipili ka na lang muna. Ang alam ko dito may mga code-code eh. Tapos saka ilista mo doon, then tuturuan ka na kung paano mga process nung para maka-out ka ng motor. Maaga pa tayo dito, kaya tayo lang, pero tambak daw ang ano dito. So yan, may mga pailan-ilan na dumadating na din mga customer at uh, pumipili na rin sila ng mga gusto nilang unit. Talagang mga budget meal din mga motor dito, napakaganda pa. So yung proseso nga pala, lahat pala ito may mga code na kalagay din dito kung uh, uh, magkano yung price na cash. Within the day, kaya nilang ilabas yung motor. Merong option, pwedeng down payment ng five percent, fifteen percent, twenty percent, thirty percent or fifty percent. Depende sa kaya. And then, uh, doon nagbe-base kung magkano yung inyong monthly amortization. Kung kunin nyo ng one year, two years, three years, ganon ang sistema. So, picturean nyo lang, pili muna kayo dito. Tapos, akyat ka sa taas, andun yung mga, mga tao, yung mga mag-aasikaso ng papel, and then pag-uusapan nyo na yung, yung hulog o yung kontrata. Sa mga ano dito, pagpipilian, ang challenge, kung paano ka magde-decide.
Siyempre, yung quality, yung, yung condition, saka yung physical ano niya. <clears throat> Grabe, sobrang dami talaga. So try natin magtingin-tingin ngayon. Ito, click. Ang ganda ng kulay oh. Ayos pa to. So tatanungin natin mamaya kung magkano. Ha? Ganda ng ano no? Ano ba to? Click one two five? one fifty? Ah, linya-linya siya. Pag click, click. Lahat pala ito click. Ang pinakamadami pala dito, Honda Click talaga. Yan oh. Puro Honda, Honda Click yan. Sige, mamaya na tayo mag-video. Mag-enjoy muna tayo dito, titingin. So ito yung kanilang tarpaulin, no? So five percent down payment up to thirty-six months. Pwedeng cash, pwedeng installment. So ito yung pinakaharap, ito yung pintuan. Ito naman yung mga mga mekaniko. Bago ilabas yan, sinisigurado din nilang condition yung motor. So ito, pagkapasok mo dito, ito talaga yung tatambad sa'yo na sobrang dami. Talagang malulula ka. Kaya kung mamimili ka, talagang nakakalito. So depende na lang sa'yo kung ano yung gusto mo. Piliin mo yung gusto mong kulay, odo, or design siguro. Kasi dito may mga ano na dito, may mga all stock, mayroong mga modified na, mayroong mga formado na. So depende na lang siguro sa uh, prepared mo kung ano yung gusto mong bilhin at matipuhan mo. Unlimited pili talaga dito. So dami rin ditong P C X. Ito, actually gusto ko tong P C X na to eh. Yung anak ko gusto naman ng Sniper R kasi may E B S na daw yon. Aerox, ang dami ding Aerox. Mio, sobrang dami din ng Mio. Iba-ibang version. Then meron din dito mga mga Honda, mga T M X pang hanap buhay. Pwede pa dito ba? Hindi. Ay, yung mga ano na yan, puro out na yan. Ah, mga napili na. Ito yung P C X, oh. Ganda pa ng P C X. Aerox Blue. Ito naman, N MAX.
Ito na may mga click. Ito, may nakita tayong sniper, sniper. Kaya pakita ko sa inyo, i-videoan ko na mabilis yung paikot. Ang gusto kong kulay na click, ito, yung white. Bago pa, no? Bago pa, wala pang plaka. Siguro na ano lang yan. Pati yung gulong. Stock pa yung gulong. Oo nga, di masyado. Baka nga ano lang yan eh. Oo, sariwang-sariwa pa. Para sa mga interested nga pala, no, ulitin ko yung location. Dito lang to sa Mercury Avenue, dito sa Libis, papuntang Taguig. So, try nyo puntahan mga kalayas.